Assalamualaikum. Pamilyar ka ba sa salitang kondisyon sa Salah? Ah, baka naman isa ka din sa iba na hindi alam ang mga kondisyon ng Salah, na nais mo ring malaman kung ano nga ba ang mga kondisyon sa Salah. Ngayon naman po, ang nais ko pong ibahagi sa inyo ay ang natutunan ko tungkol sa kondisyon ng Salah. Bago po yan, intro po muna tayo. Sa mga hindi pa po nakakakilala po sa akin, ako po si Nisreen. Halos 12 years na po akong Muslim. Opo, balik Islam lang po ako. Ako po ay purong Ilocano. Lumaki na ang relihiyon ay Kristiyano. Pero bata pa lang ay meron na po akong tanong tungkol sa nag-iisang Diyos. At alhamdulillah, isa po ako sa ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ngayon, Allahu Akbar. Isa na rin sa mga taong pinagmamalaki ang relihiyon ni Allah subhanahu wa ta'ala. At isa na rin sa mga nangangaral, ibinabahagi kung ano ang Islam at kung sino si Allah subhanahu wa ta'ala. Nais ko pong ipaalam sa iyo na ang mga ibinabahagi ko mula lamang sa aking mga natututunan, mga nababasa mula sa Quran at Hadith, mula sa mga turo at pangaral sa akin ng mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam. Balik po tayo sa topic natin. Paano magsalah kung naiwan ang mga kondisyon ng Salah? Alam mo ba na merong kondisyon ng Salah? Opo, ang Salah, bago tayo magsala, kailangan ang mga kondisyon ng Salah ay dapat tama. Ang oras nito, ang wudu, at ang kibla. Opo, ito ang kondisyon ng Salah. Oras, wudu, at kibla. Kailangan bago po tayo magsala, dapat nakapagbang na o dapat nasa tamang oras na po talaga bago po tayo magsala. Paano kung nagsala tayo, wala pa pala sa tamang oras? Yung akala natin ay oras na ng sala, yung nagsala na tayo, pero mamaya-maya ay bigla nating maririnig yung bang. Ang sabi po ng ating imam, ng ating mga imam na napapakinggan natin mula sa social media o kahit na ang ating mga imam nakakilala po natin, marapat po na ito po ay ating ulitin. Opo, kapag nagsala po tayo na wala sa tamang oras, di ba bigla tayong nagsala, akala natin ay oras na ng sala, tapos maririnig natin biglang nagbang, marapat po na ulitin po natin ang ating sala. Ang wudu po ay isa sa kondisyon po ng sala. Paano naman kung habang nagsasala tayo, natapos na tayo sa sala, naalala natin Eh, wala pa pala tayong wudu. Ang sabi po ng ating imam, marapat po na ulitin po natin ang ating sala. Kapag naalala po natin na wala po tayong wudu, magwudu po tayo at ulitin po natin ang ating sala. Ang kibla. Opo, isa sa kondisyon po ng sala ay ang kibla. Ano po ang kibla? Ito po yung hinaharapan ng mga Muslim kapag sila po ay nagsasala. Ito po yung kung saan doon po tayo nakaharap. Yun po ang kibla. Paano naman kung nagsala tayo tapos malalaman natin maling kibla pala yung naharapan natin sa pagsasala natin? Sabi ng ating imam, ng ating mga ustad, marapat po na ulitin po natin ang ating sala. Uulitin ko po, ang mga kondisyon po ng sala ay ito po yung wudu, ito po yung oras, at ito po yung kibla. At kung ang mga kondisyon na to ay wala sa tama, nagsala tayo na wala sa tamang oras, nagsala tayo, ngunit habang nagsasala tayo, naalala natin na wala pa pala tayong wudu, or nagsala tayo na mali pala ang kibla na naharapan natin. Kung ang mga kondisyon na ito ay wala sa tama, marapat po o obligado po na ulitin po natin ang ating sala. Yan po ang turo po ng ating mga ustad, imam, maging sa social media ay yan po ang itinuturo po sa atin na marapat po na ulitin po natin ang sala, lalo na po kung ang isinasagawa po nating sala ay ang mga obligatory na sala. Ito po yung Salatul pajr, Salatul Zuhur, Salatul Asr, Salatul Maghrib, at Salatul Isha. Sana itong video na ito ay nakapagbigay po sa inyo ng kaalaman tungkol sa kondisyon ng sala. Kung nakatulong po itong video na ito, please pa-subscribe, pa-like, pa-share at i-click nyo na rin po yung bell notification bilang pagsuporta po sa mga ginagawa ko pong mga video na katulad po nito. At para na ma-motify na rin po kayo ni Lolo Whitey sa mga ginagawa kong mga video.
Ito po si Nisrenh na nagsasabing alamin, tuklasin at pag-aralan natin ang relihiyong Islam at kilalanin po natin kung sino po si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marami pong salamat.